And so, meron tayong pansit bato. O, diba? Mga kananay, pansit bato, turon, langka. Mga kananay, magluto tayo ng merienda ngayon na pansit bato at turon na may langka. Mayo ko magluto, so unahin natin ang pagluto ng pansit. Mamaya na natin uh, aanuin natin yung para habang niluluto yung pansit bato ay ginagawa ko na rin itong turon. So, diyan na muna siya sa tabi. Unahin natin ang pansit bato. So, bumili na rin ako ng manok. Yan, manok. Tapos, ah, one fourth na ano, atay. Mas masarap tong ihalo. Ganap sana ako ng bula-bula kaso sarado pa. Sarado pa yung ibang tindahan sa palengke. So, ito na lang muna ang isasahog natin. Pero hindi naman natin ito ubusin. Uh, one fourth lang na manok. Alam niyo mga kananay, nagda-diet ako. Pero paminsan-minsan, eh, tumikim din tayo ng ibang mga pagkain. Basta moderate lang ang ating kain. Kunin natin yung manok. Kuha lang tayo dito ng one fourth lang. Kasi na. Ito ang kunin natin. Hmm. Kaya lang yan. Oh. Ito ilalagay natin sa ref kasi ito ay pang-ulam.
Pang-ulam ko yun. Siyempre, kailangan natin ng sibuyas at bawang. So, ito lang dalawa ang ating ingredients. Simulan na natin. Yeah.
Ayan. Nilagay na po natin ang atay at yung sahog na manok, kunting manok. Ayan. Hayaan na muna natin siya dyan na pakuluin na muna natin. Matanggal-tanggal yung mga malangsa-langsang amoy ng manok at atay. Ayan. Okay na. Wala na yung tubig. Pwede natin lagyan ng mga pampalasa. So, nilagyan ko na yan ng cube chicken. Lagyan natin din ng paminta. Tapos, patis. Patis. Oh, patis. Pwede na yan.
Yan lang muna po ang ilagay natin na pampalasa kasi lalagyan naman to ng ano, toyo. Mamaya na natin lasahan pag meron ng toyo. Tapos ilagay na natin yung gulay. Ayan ang gulay. Ayan. Haluin na natin para maluto na. Madali lang naman to ang ano, pansit bato, madali lang naman itong maluto. Ang kagandahan po kasi sa, sa pansit bato, kahit anong isahog mo dyan, pwedeng longganisa, pwedeng atay, pwedeng sardinas. <laughs> Kasi mas malasa siya pag kumapit sa pansit bato. Kaya pwede rin siyang ipang-ulam. Yan ang kagandahan sa pansit bato. Bukod sa mura na, mura lang, fifty-eight ay forty-eight ang isang kilo. So itong nabili ko is for kalahati lang po ito. Kalahati. So marami na to sa amin. Dahil doon sa kapatid ko rin. Tapos kami ni Bella. So marami na po yan para sa merienda. So ayan mga kananay. Kaya na muna natin mag half cook lang muna yung gulay kasi ilalagay pa natin yung pansit bato. Doon na siya maluluto. So ayan na po muna. Balatan na natin ang ating saging. Habang nakasalang yung pangsahog sa pansit bato, balatan na natin to. Ilang kaya? Mga tatlo siguro, tatlo. Tatlong hiwa, pwede na.
Ay, inano na ni Bella. Dinurog-durog na ni Bella. Ay, ano ba yan? No, ayan ka na naman. Magturog ka na. Bella. Pinapatulog ko na to. Ayaw pang matulog. Nak. Ayan na. Ilagay na natin ang langka. Ayan. Wow. Langka. Yan mga kananay. Nilagay ko na po ang langka. Dai ka dyan. Magtulog ka na, Bella. Ayaw pa matulog nito. Saya na po mga kananay, nilagay ko na ang pansit bato. Niwalay ko yung nalutong sahog. Saka ko ilalagay dito pag medyo luto-luto na tong pansit bato. Ayan. Diba? Madali lang naman yan.
Ayan na po mga kananay ang ating pansit bato. Ayan, luto na po siya. Ah, diba? Meron na tayong merienda, pansit bato. Luto na. Mga kananay, nakagawa na rin ako ng siguro mga twenty itong piraso. Turon. Ah, diba? Dahil isasalang na natin dito. Nagpainit na ako ng mantika. Ngayon, maglagay na tayo ng turon. Nakaluto na ako ng pansit. Ayan. Simulan na natin. Wow. Wow. Wow, wow, wow. Mm. Yan. Yan. Nakaluto na tayo ng apat na piraso. No oras na. Tamang-tama ang merienda natin. Alas tres na po. Maulan na naman. Kanina sobra ang init. Ngayon, ma- maulan na naman. Biglang umulan talaga ang panahon natin. Hindi normal ang ating panahon dito sa Pilipinas. Ayo, umulan na naman siya. Biglang bumagsak ang ulan. Ayan, luto na yan. So, lapit na tayo magmerienda mga kananay. Nakaapat na tayo. Perfect na perfect ang panahon dito sa ati itong ating nilutong merienda. Pansit bato at turon na may langka. Alam niyo po kaya kami nagluto ng turon na may langka kasi ay tagbungahan na naman ng mga langka. Lumalabas na naman yung mga langka ngayon. Kaya siguro ito ay binigay lang kay ate. Kaya nagpaluto siya ng turon na may langka. Magkano na rin to sa ano? Sa mall nakita ko nasa fifty-six na rin tong ganitong turon lang. Turon na may langka. Magkano lang naman to? Binili na natin na saging.
Tapos sa mall, ang, ang isang piraso napakamahal. fifty-six ang isa. So, ayan. Lagay na natin dito ang ayan na. Ayan. Ayan, may nabili pa ako ng ano, oh, meron pang nagtitindang avocado. Mamaya ko din yung kakainin avocado. Ayan. So, itong natirang nahulog. Nahulog. Itong natirang ano, langka, ayan ay papakpakin ko mamaya. Dahil may natirang langka. Ayan. Ngayon na naman lang ako nakatikim nitong langka. Mamaya kakainin ko to. Ihiwalay na natin. Meron pang natira. Uh-huh. Sarap. Sarap. Ang tamis. Matamis. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Ayan, mga kananay. Malapit na po tayong magmerienda. Luto na po mga kananay ang ating nilutong pansit bato. Yan, tapos turon. Tapos magkakape po tayo. Saan na yan? Yan. Nagpakulo ako ng tubig dahil magkakape tayo. So, tikman na natin ang ating niluto. Wow. Grabe. Sarap nito. Mm-hmm. Mm-hmm. Masarap. Tapos lagyan natin ng, ano, alam niyo po ba ang masarap dito sa pansit bato? Nilalagyan to ng suka. Lagyan natin ng suka. Yan. Ang masarap sa pansit bato ay nilalagyan ng suka.
Kaway-kaway sa mga Bicolanang mahilig sa pansit bato na nilalagyan ng suka. Yan, sarap.
我不是说饭好，我是说扇子好。
Yan. Po tayo ng pansit bato. Kakain na po ako, ang aking anak nakatulog. So ako na lang muna ang kakain ng pansit bato. Bye-bye!
我有一种被算计的感觉。
Wow! Wow! Oh, oh, wow!
你看啊，我们为了拿到这个曹以任的把柄呢，把他这个人调查了个底儿朝天，连我这种毫无生意头脑的人都觉得，他简直就是一个天生的生意人。
Mm.
虽然他的公司呢有各种各样的问题，但是只要解决现金流，他还是可以从中获利的。
Wow! Mm.
你说他不会去在结婚期内买的，所以这房子您就拥有一半。阿公过世了以后呢，他那一半就变成了遗产，这遗产啊，您跟您儿子都有继承权，而且这房子您有居住权，你儿子不能把你赶出去，放心吧啊。
啊啊，明白了，
明白了啊。
谢谢你啊。
哎，没事。阿婆等一下，我给你照张相吧。